Pang-cover lang naman doon sa kuwan. Pang-cover sa ating bangus.
Isama na rin si Bo pag-iihaw. Ano? Karnihin kita, ano?
<laughs> Wag, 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 wag. At yan, ito na po ang ating inihaw na bangus mga. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay ako po ay pupunta sa poblasyon at kami po mga kadilag ay bibili ng ulam. So yon, inaantay ko lang ang aking kapatid. At yan mga kadilag, ito na si Bibi, si Mess Heart. Kami ay pupunta na sa bilihan ng ulam at makapaghanap kung ano ang ulam mga kadilag. So yan mga kadilag, ako ay nakabili na ng ulam. Lagay mo nga din, Bibi. Bangus ang binili ko. Iihaw natin. Let's go. Pauwi na po kami sa bahay. At nandito na ako sa bahay mga kadilag. So yung binili natin mga kadilag na bangus ay aking iihawin dun sa labas ng aming bahay. At yun po ang aming ulam ngayong gabi nila mama at baby. So ito na mga kadilag yung ating bangus na nabili. Isang piraso lang po ang binili ko dahil kami na may tatatlo lang ngayon sa bahay at si Indo ay nasa Nueva Ecija. So yan, narito na din yung iba pang rekado. At ngayon mga kadilag ay tatanggalin ko muna yung, lilinisin ko muna yung bangus. Yung kinain nito. Tapos ay lalagyan natin siya ng palaman mamaya. So yan mga kadilag, ngayon po ay ating babaakin itong ating bangus. Yan. Ito po hindi ko natatanggalan ng kuwan, kaliskis. Hugasan muna natin. Ang pa-very light. Yan, ganyan yan pagbabaak mga kadilag. Natuto na, natuto na ako. Dati binabaak ko sa may tiyan. Ngayon pala dapat ay dito sa may gitna. Para hindi mababaak yung kanyang mismong tiyan. So tatanggalin lang natin mga kadilag to mga bito-bito ka. Tsaka ating lilinisin din. Tsaka yung hasang na ito mga kadilag. Yung ating tatanggalin din. Yan mga kadilag, ako ay nagsisimula ng maghiwa ng mga rekados. Meron tayo ditong kamatis. Tapos ay sibuyas na puti. Tsaka lalagyan ko din mga kadilag ng luya.
Malalaki na ang pato ni Talambo. Yan mga kadilag, si Mama po ay magdidikit na ng ano dito ah, uling. At ngayon naman mga kadilag ay bago ko lagyan ng palaman yung bangus. Bah, sibo! <laughs> Bago ko lagyan mga kadilag ng palaman sa loob o yung laman, ay kukuha po muna ako ng dahon ng saging mga kadilag. At bayan po si Talambo. Yun po yung ating pambabalot sa ating kuwan. Aray ko. Sa ating bangus. Ayan mga kadilag, malapit na pong dumilim. Ganda ng sunset. Mahangin pa rin talaga dito sa amin mga kadilag. Napakalamig nga po dito mga kadilag sa amin. At hulaan ko, dahil malamig, si Talamboy hindi naligo. Hulaan ko ano?
Ako naligo.
Aba, naligo pala ayan. Kala ko hindi ay. So yan, tayo po ay kukuha ng dahon ng saging. Pang-cover lang naman doon sa kuwan. Pang-cover sa ating bango.
Isama na rin si Bo pag-iihaw. Ano? Karnihin kita, ano?
<laughs> Wag, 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 wag. Wag, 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 wag.
Karnihin natin si Bo para tayo may ulam. Oh. Payag ka, Bo.
Halika na. Napakadami mo ng patuhan eh. Bo. Lalagyan muna natin ng asin mga kadilag. Yan. Ito na. Lagyan natin ng luya.
Masyadong dumi.
Ha?
Sige pa.
So, yan. Meron tayo ditong kamatis, tapos ay may sibuyas na puti. Ito naman mga kadilag ay hindi masyadong ilalahat. Kahit, tsaka kahit hindi siya malahat, hindi siya masasayang dahil lalagay natin siya mamaya sa sausawan. Nilagyan ko yan ng kaunting toyo. Mga kadilag. Oops. Tatansyahin natin kung si... <laughs> Parang masyadong madami baby honey.
Mm.
Babawasan natin ng pa-very light.
Yan mga kadilag. Dahil tayo may itlog pa dito na maalat. Lalagyan din po natin. So yan mga kadilag. Atin na siyang babalutin sa dahon ng saging. Lagyan ko muna ng kaunting asin. Yan, ito na po ang kinalabasan. Parang mami ito na bangus. Dadalhin na natin sa akuan. Labas, maiihaw. Lalagay na po natin mga kadilag. So yan mga kadilag, imbis na foil ang ipang pinangbalot namin ay dahon ng saging. Po, atin pong papaypayan ang ating inihaw, mga kadilag. Maganda at hindi nabuka yung dahon ng saging. Naka ito din ang masarap ihawin. Ah. Ang mga pato ni Talambo, nasa na yung bata ngayon?
Yung may tigisa na yan, ang nabuhay ay. Kay talambuyan na, may paltak na kayo.
Ah. Kay Talambo yung may paltak. O, eh, kanina yung puti.
Oh, yung tigi na yung kakuha na na yan, may tigisa lang na buhay, nasisi, ito din madami.
<laughs> Iya. Ayan, mga kadilag. Tamang-tama po ito. Kapag maluluto na, eh, saktong oh, nagdidilim na mga kadilag. Sarap! Masarap ang amoy. Maganda nga mga kadilag at kahit di na magpaypay ay, oh, ah, mapakalakas ng apoy. Malakas ang hangin. Yan mga kadilag, atin na ang babalik ta rin. So ito yung medyo challenging part. Baka mamaya ay tumilapon.
Naku, nabali na yung ano.
Ah. Ay!
Ah! Si Uwi. Ayun, okay naman pala. Ay, hindi ko na-videohan.
What?
Na-videohan pala. <laughs>
Yan mga kadilag, parang medyo natuok. Natuok yung ating dahon lang naman yun ng saging. Tsaka yan naman ay may kaliskis. So pwedeng tanggalin. Tapos ay yung laman, ayun ang nangyari. First time ko tang mag-ihaw ng may laman mga kadilag.
Dapat kasi tinahi.
Kaya nga eh. Wala man tayong pantahi. Okay lang yun.
Pinagtatawanan po ako ng aking kapatid. Eh, no comment.
Wag, no camera, no camera. Ano niyo pala, no video.
Wala po yung pasok.
No video.
No. Eh. Lapit na po itong maluto.
A few inches later.
Aahunin na po natin mga kadilag. So, kailangan ay dahan-dahan lang at uwan. Ay! Ito na nga sinasabi ko, baka ako mawala ang laman. Aw. Yehey! May kaunting nanabog pero hindi naman lahat. At yan, ito na po ang ating inihaw na bangus mga kadilag. So, butit may natira pang laman. <laughs> Hindi naman po siya lahat natapon, tsaka kakaunti lang. Tsaka yun, successful naman ang aming pag-iihaw ni Baby. Ayan, at kami po ay kakain na. Makapaghain ng mga kadilag. At ako po ay naggawa na din mga kadilag ng sausawan. Ayan po, yan po yun yung tira, yan po yung tira kanina na kamatis saka po sibuyas na puti. Lagyan ko lang ng kalamansi saka toyo. So yan mga kadilag, nakahain na po. Si Mama inaantay na lahat, kami po ay kakain na. Meron din nga po pala ditong balaw. Ayan, may munggo pa na niluto si Mama. Nakahain na din po ang ating mga kanin. So ako ay magkakamay. So yan, thank you Lord sa pagkain. Kain na na. Mm. Nice heart. Luto. <laughs> So si Indong po mga kadilag ay nasa Nueva Ecija. Yeah. Si Indong po ay sumasama dun sa nagtitrain sa kanya sa bike. Sama po dahil may competition ay parang sinama siya. Siguro ay para makapanood din kung paano mag-compete. Bilang bikers, <laughs> bikers yarn. Kami po ay kakain na mga kadilag. Kain po tayo. Mama, ang cravings ni Mama yung baby.
Hindi na mga dito ng iyo.
Yeah. Cravings yarn.
Parang, tingnan niyo.
Mm-mm. Parang luto. Kain po tayo mga kadilag.
May kamatis yan sa loob.
Mm. Kasi may luya. Patanggal ng lansa.
Parang walang pagkakabili.
Mm. Masarap.
Kurot-kurutin ang bangus. Ng dalawang mess heart. Pare-paras po kaming nakakamay. Okay na.
Much, much, much later.
At yan mga kadilag, ito na po ang natira. Said na said. Masarap po dahil po mataba yung bangus mga kadilag. Napalaki ang kain ng mga person.